Alam mo kami, nagagawa kami ng bahay. Hindi naman kami nabili sa farmland eh. Ang ginagawa namin bahay sa syudad at capital towns. Siyempre, kailangan din natin ng bahay, pero doon kami nagtatayo sa mga syudad at capital towns. Kasi ang bumibili ng bahay, gusto din bibili sa syudad. Like for example, Isabela, ang kanilang capital, ang kanilang mga syudad is Cauayan, Santiago, at saka Ilagan. Oo. Wala namang masamang doon mag-develop.
So technically po, wala.
And then, hindi naman natin pinakikialaman yung mga farmlands. At saka, halimbawa, katulad namin, hindi naman namin pwede ipagbili na walang titulo yung lupa eh. Kasi isasanla nung bumibili namin yung titulo ng lupa sa bangko para maghulog sila sa bangko. So, yung binili namin may titulo, hindi naman ARBs yun, hindi CLOA. Oo, kasi hindi mo naman pwedeng isanla sa bangko ang walang titulo na lupa. That means, binili namin sa may titulo na lupa. So, gusto ng may-ari na kunin niya yung pera, siguro mag-i-invest din siya. Pwede siyang bibili ng mas malaking farmland sa malayo. <laughs> And at the same time, may pera pa siya kung ano man ang gusto niyang gawing negosyo, di ba? Or kung anong gusto niyang pagkagastahan. So, wala namang masama na i-develop natin ang mga capital towns and cities in the Philippines kasi kawawa naman yung mga nakatira sa probinsya kung wala man silang developed na city or capital town sa kanilang mga probinsya. Kung kayo ang nakatira sa probinsya, gusto nyo ba na talagang <laughs> walang ganon sa inyong probinsya? Siyempre, lahat ng probinsya gusto nila na may isang lugar na meron ding housing, meron ding commercial, may industrial, and whatever, mga BPOs, ganon. Huwag natin pigilin yun kasi makakatulong din yun sa mga probinsya. Hindi naman dapat in conflict yan.